Kain tayo. Kain tayo. Gutom na ako. Inakyat ko na naman dito sa taas yung pagkain natin. Kitang ikikay. Munggo ang ulam natin. Siyempre, alam niyo na bakit munggo. Thank you, Lord, for all the blessing. Amen. Mm. Meron tayong leftover na ano, adobong atay balungan ng manok. Lumabas ako mga lalabs, nag-ukay ako. Ukay ako ng para sa baknet ko. Mm. Para kay Mabmab. Mm. Maganda. thirty-five pesos. Kaso sandaan. Lumabas kasi ako eh. Boring ako eh. Kaya pag ako lumalabas, diretso ako sa ukay-ukay. Ang daming ano yung ulam ko mga lalabs. Ang daming dahon ng ampalaya. Tanim yung asawa ko ng ano, um, ampalaya. Para yung dahon lang pakinabangan. Sarap ng munggo. Kain tayo. <laughs> Late na. May hibla. Hmm. Ganda weather ngayon. Kaya nag-washing ako ng mga bedsheet namin na ano, two weeks na. Dahil nga sa pag-uulan nung nakaraan. Kortina, kumot. Hindi pa ako nagpapalit ng sa akin. Ito kasi yung bedsheet ko na ano, pinapalaundry ko to. Hindi kaya ng washing namin. Comforter. Dito ako lagi kumakain sa taas. Hindi nadala ko na yung pagkain ko.
Masakit yung tuhod ng asawa ko kasi matanda na din eh. Tapos munggo pa tong ulam. Isang linggo siyang kiay-kiay. Tumamaga yung mga bukong-bukong. Ano ulam niyo mga lalab? Mm.